Sabi ko sa inyo, wag buksan ng pinto, lalabas ang aircon.
Gusto kitang pindutin kaso bawal. Gusto kitang pindutin kaso bawal. Hawak kamay.
Johnny boy. Power! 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 Power!
Yan, kape oh.
Wow, anong brand yan? Anong brand ito pa?
Pacquiao!
Pacquiao Coffee?
3-in-1 coffee drink mix. Oh, par, tikman mo.
Pacquiao Coffee Brown 3-in-1 Coffee Drink Mix.
Oo. Oh, par.
Mukhang masarap yan.
Sarap yan. Tikman mo din. Ay, gago! Anyari sa'yo, par?
Sabi mo muna, elephant.
Evelyn.
11.
Evelyn.
Lobat.
Bolat.